Hello po mga ka-listeners. Ayan. Ang vlog po natin ngayon is maglilinis lang po ako ng keyboard kasi marumi na. Ito po yung keyboard na pinagpa-practicean namin ng mga kasama ko. Marami akong tinuturuan na aspiring pianist and organist. Okay, siguro mga nasa ano sila, mga 6, 5, mga 15. So, para sa church po yun. So, yun. Magkakaibang lugar po yun. Pero dito po malapit sa bahay is mga 5 po sila. Minsan, pumupunta po sila dito sa bahay para magparinig o ng kanilang mga natutunan, mga finger exercises. So, dito ko po sila pinapatugtog or pinapagamit ko po sa kanila tong keyboard ko. Ang dumi na oh. Ilang araw ko na itong hindi nalilinisan. So mamaya, tuturuan ko kayo kung paano nga ba yung basic information lang po sa ganitong mga keyboard. Out of topic pero wala kasi ako ma-upload. So ito na lang muna yung isi-share ko sa ngayon. Baka kasi meron po sa inyo na hindi alam kung paano nga ba tong keyboard. Yung nalalaman ko, ituturo ko lang po sa inyo. So, tingnan nyo muna. Pakita ko. Linis-linis muna tayo. So, ito yung nililinis ko ngayon. O, kayo po ba'y may mga keyboard din or gustong matuto ng keyboard? PM nyo po ako. Or mag-comment po kayo sa baba. Kung marunong po ba kayo or nag-aaral or gustong matuto. Ang dumi na talaga. Grabe. Ayan. No? Tagal na rin to. Actually, ano to, sinanla sa akin ng kaibigan ko to. Eh, dahil hindi naman na natubos, ano ko nang gumagamit. Tsaka nasira na to ng ilang beses. Pinagawa ko lang. Ang kadalasang nasisira po dito is yung mga tiklado niya. Yun po mga ka-listeners. Ang madalas na nasisira, kasi mo ano lang naman to, keyboard na to, ayun o.
Mumurahing mga keyboard po ito. So, halagang mga 2,000, 3,000 ng mga second hand is makakabili ka na po ng ganitong mga klase ng keyboard. So, bagay po ito sa mga nagsisimula na matuto ng pagtugtog ng keyboard o ng piano. So, kung gusto niyo pong maging matuto, bumili, I suggest ko lang po, bumili muna po kayo ng mga second hand na mga piano. Yung maayos pa. Huwag muna kayo bibili ng mamahalin or yung mga expensive na mga organ na malalaki. Kasi, syempre, lalamugin nyo lang yun. So, eto muna, di ba? Kahit na masira to or ma-overuse to, eh, kahit pa paano, mura lang. Diba, mga ka-listeners? Sinong agree? Yan. Mamaya turuan ko kayo. So, yan. Nililinis ko lang. Bihira ko lang namang linisin to. Yan, nagluluto akong ingay nung ano. Wala, naubusan nga kami ng gasol kaya yung di kuryente yung ginamit ko. So, yun mga ka-listener, turuan ko kayo ah. Ng basic na paggamit ng piano. Yun nalalaman ko lang, huwag kayong mag-expect ng ano yung masyadong ano, detailed. Sa mga hindi po marunong sa paggamit ng keyboard, so pag may keyboard po kayo, hanapin nyo muna po yung or kailangan maganda kung may stand yung keyboard nyo. Ito may stand. Ito, oh, Davis ang tatak. Tapos isi-set up nyo siya, ilagay nyo siya sa lugar na, ayan, yung corner or dulo ng bahay para yung madali nyong ma-access. Lalo na kung gusto nyong mag-aral ng piano or keyboard or ng organ, is kapag na madali mo kasing ma-access yung isang bagay, is madali mo siyang gawin, yung pagpa-practice. Pero kung yung keyboard mo, linagay mo sa sulok, talagang ano, tapos struggle pang pag pumunta doon, mainit, madilim. So, mahirapan ka na ma-maintain yung consistency mo ng pagpa-practice. Ayun po ah. So, eto na nga. Pag may keyboard kayo, dapat may adapter yan. Yun yung adapter ko. Hindi ko muna sinaksak. So, hanapin nyo muna yung on and off. Ayan. On and off. Itong ano, global lang tong tatak nito eh. Global, pero yung stand niya, Davis, magkaiba. So, eto, ang mga basic lang naman na ginagamit ko dito is itong on and off. Tapos, meron tong intro, main volume, ito. Main volume up, main volume down.
Yun lang yung madalas. Tapos nagpapalit lang ako ng tone dito. Kung anong gusto kong tone. Kung piano, organ ba, violin, trumpet, drums, mga ganun. Meron naman tong guide dito, tone. So, meron din dito mga sound ng ibon, pusa, baka, pato, tapos kabayo, kambing. So, parang ano lang, sa mga mahilig na yung sounds or hindi ko kasi ginagamit to. So, more on ano lang ako. Itong on and off, main volume, tapos yung organ lagi kong pinipili. Kasi yun nga yung ano, madalas kong gamitin. So, yun mga kaliza, alam niyo na. Ngayon, mapapansin niyo po sa keyboard, meron siyang mga puting mga tiklado. So, tawag ko dyan tiklado. Meron din siyang itim na tiklado. Kung mapapansin niyo po yung itim, may batch of 2, batch of 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2. So, ano yan? Salitan. Okay? Hindi pwedeng parehong 3 magkatabi or 2 magkatabi. Dapat 2, 3, 2, 3, 2, 3. So, saan nyo malalaman yung do or yung C? Sa kaliwa po yun ng dalawang black keys. So, hanapin nyo yung dalawang black key. Sa kaliwa, left side niya, nandun lagi yung do. So, saan man dyan, ito laging do yan. Do, do, do. Basta kaliwa ng dalawang black key. Or, yun yung C para sa akin. So, C, kunyari C, D, E, F, G, A, B, C. So, C, D, E, F, G, A, B, C. Ganun lang po. Malalaman natin yung middle C dito po, sa pinakagitna. Ayan. So, ayun na nga. Gusto niyo ba nga guys na magturo ako ng basic <laughs> piano lesson dito sa channel na to? Hindi kaya ano, malilito naman na yung mga subscriber natin. Or gawa na lang ako ng bagong channel para doon. Please comment below naman po mga ka-listeners. Kasi ano siya eh, di ba, listeners organist. Organist po ako for 20 years. Sayang naman yung skill ko kung hindi ko siya ituro yung mga basic lang, di ba? Malay mo may matuto dahil sa pag-vlog ko, di ba? So, yun na nga. Comment nyo po sa akin kung interesado po kayo. So, yun na nga, no? Pagka sinaksak ko na yung ano, yung adapter, pag ginan mo yan, mag-on yan na 0, 0. Ang pinakagusto ko lagi na number, yung organ, 019. Then, bawasan ko yung volume kasi sobrang lakas. Yan.
Madalas na mas maging sira nito is yung ano nga, ito. Yung mga teklado na hindi gumagana. Kaya, yun. Pinapaayos. Mahal din ang pagpapaayos. Kaya, yun guys. Tanong ko lang kung interesado ba kayo na mag-vlog ako tungkol dito. Kahit basic lang. Paano magbasa ng nota or mag pindot-pindot. Pero kung hindi, okay lang. Ayan. Shout out po sa lahat ng mga tinuturuan ko dyan. Next time, eh, babanggitin ko po kayo. Almost nasa ano sila, 15. Sana ay maging consistent po kayo. Maging masipag sa pagpa-practice. Huwag maging tamad-tamad. At sana, ayan, lahat kayo ay maging katulad ko rin. Okay. Ay, ang init. Sige po, hanggang dito na muna. Shinare ko lang, nilinis ko lang. Bye-bye!